Sila ang mga nagwagwapuhang mga binatilyo at nagagandahang mga dalagita na anak ng sikat na mga celebrity. The Philippines Showbiz List presents Pinakagwapo at Pinakamaganda na mga Teenagers na anak ng celebrities. Kiera Claire Ballesteros, 15. Hindi maitatanggi ang napakagandang mukha ni Kiera na anak ni Paolo Ballesteros. Katunayan, sa nakaraang high school prom niya, pinag-usapan hindi lang ang pagkuha niya sa ama bilang kanyang escort, kundi agaw pansin din ang kanyang stunning look. Marami sa komento ang nagsasabing beauty queen in the making si Kiera. Maliban dito ay may talento din siya sa pagsasayaw na minsan niyang binida sa Eat Bulaga sa pagdiriwang ng Father's Day. Sa kabila ng kasikatan ng kanyang ama, bagamat maraming alok para sa kanya na pasukin ang showbiz, mas pinili ni Kiera na umiwas sa limelight at magtuon sa kanyang pag-aaral. Sa isang panayam noon kay Paolo, sinabi niyang bata pa lang ay nagpapakita na ng interes sa showbiz si Kiera. Katunayan ay nag-audition pa raw ito as Young Darna, kaya lang Inglesera ito. Nagpahayag siya ng buong suporta sa anak kung sakaling magdesisyon siyang pumasok sa industriya ng entertainment. Pinapayagan naman daw niya itong mag-VTR o mag-shoot, pero ayon kay Paolo, sinabihan muna niya si Kiera na i-prioritize muna ang pag-aaral nito. Kung talino nga ang pag-uusapan, ay hindi pa huhuli si Kiera dahil noong 2021 ay nagtapos siya sa elementarya ng may karangalan. Robert Walcher IV, 17. Ang commercial ramp model na si Robert Douglas Walcher IV ang panganay sa dalawang anak na lalaki nina Patricia Javier at ng kanyang asawang American chiropractor na si Dr. Rob Walcher III. Sa Instagram page ni Robert ay naroon ang ilang mga pasilip sa kanyang mga pinagkakaabalahan. Sinabak niya ang modeling at nakahiligan ang pag-acting. Nariyan din ang pagmamahal niya sa musika kung saan ay nakikitaan ito ng galing sa pagtugtog ng electric guitar at piano. Bukod pa riyan ay mahilig din siya sa arts and painting. Tila hindi naman nauubusan ng ginagawa si Robert dahil aktibo din ito sa sports tulad ng swimming, baseball at soccer. Samantala, isa ang pangalan ni Robert sa gumagawa ng ingay ngayon dahil maliban nga sa pagmomodelo ay sinusundan niya ang yapak ng ina sa mundo ng pageantry. Si Robert ang hinirang na Mr. Teen International 2023 at tumanggap ng mga special award na Best in Smile, Most Charming Male, Sash Factors Male Choice at Mr. Popular. Noong April 2024 naman, kasama ang kapatid na si Ryan, kasali si Robert sa Bangkok Kids International Fashion Week bilang featured ambassadors ng Filipino fashion designer na si Don Cristobal. Bagamat nasa modeling industry, pangarap ni Robert na maging chiropractor dahil nakita nitong maraming natutulungan at napapagaling ang kanyang ama.
Ayisha Lagdameo, 15. Si Ayisha Madeline Lagdameo ang isa sa mga dalawang anak ni Dawn Zulueta sa kanyang asawang si Antonio Lagdameo Jr. Nariyan ang maamong mukha, malamodelong tangkad at idagdag pa ang pagkamorena nito na talaga namang Pinay beauty ang dating. Sa isang interview, hindi naman ikinaila ni Dawn na nakikita niya ang anak na sumunod sa kanyang yapak sa showbiz. Pero hindi daw muna niya ito ini-encourage sa ngayon dahil ang gusto niya ay makapagtapos muna ito ng pag-aaral at saka na niya ito hahayaang magdesisyon sa gustong gawin. Hindi nga lang ganda ang kayang ibida ni Ayisha, kundi maging ang talento nito tulad na lamang sa pagsasayaw na naging bonding moments nila ng ina. Hilig din ni Ayisha ang mag-yoga kasama si Dawn at isa nga sa paborito nilang gawin ay ang archery. Samantala, maliban sa pagtuon ng pansin sa kanyang pag-aaral, isa ang ballet sa pinagkakaabalahan ni Ayisha. Noong October 2022, nakapasok siya sa Top 12 Junior Classical Ballet Division ng Youth Grand Prix 2022. Alex Jazz Garcia, 16. Hindi naman mahirap tukuyin kung saan nakuha ni Alex Jazz ang kanyang gwapong mukha na walang dudang namana niya sa kanyang mga magulang na sina Jennylyn Mercado at Patrick Garcia. Sa artistahin niyang looks, hindi malabong pasukin din ito ang showbiz. Pero sa ngayon ay pinapahalagahan muna ni Jennylyn ang low-key details ng kanyang uniko iho. Gayunpaman, bukas siya sa pagsasabing forever baby pa din niya si Alex Jazz kahit binata na ito. Kendra Kramer, 15. Hindi naman maaaring mawala sa listahan ang panganay na anak nina Doug at Cheska Kramer na si Kendra, kung saan ay nasubaybayan ng publiko ang kanyang paglaki. Sa kanyang edad na 15, isa siyang blooming fashionista at maraming mga tao ang humahanga sa kanyang estilo. Bukod dito, marami ang nagsasabi na kahawig ni Kendra si Miss Universe 2018 Catriona Gray at kaya't may mga nagsusulong sa kanya na isaalang-alang ang pagpasok sa pageantry sa hinaharap. Noon, ipinahayag ni Kendra ang kanyang interes sa posibilidad na yon. Tinawag itong intriguing idea. Tulad ng marami sa kanyang edad, certified Hallyu fangirl si Kendra. Nakikinig siya sa parehong girl groups at boy groups at kabilang sa kanyang mga paborito ang Blackpink, Twice, Text, BTS at Red Velvet. Mayroon din siyang isang instante sa kanyang kwarto na partikular na inilaan para sa lahat ng kanyang K-pop merchandise. Sa kasalukuyan, si Kendra ay nasa kanyang second year sa high school. Bago yon, sumailalim siya sa 4 na taon ng homeschooling para sa kanyang middle school education. Bagamat ang pangunahing focus ni Kendra ngayon ay ang kanyang pag-aaral, paminsan-minsan ay sumasali siya sa mga photoshoot at iba pang kasiyahan. Bilang isang rising star, nakagawa na si Kendra ng iba't ibang brand collaborations. Dahil sa laki ng kanyang pagmamahal sa fashion, hindi nakataka-taka na nais ni Kendra na maging modelo balang araw. Sa isang vlog na ibahagi niya na ang kanyang pangunahing layunin sa karera ay maging supermodel, kasunod nito ang pagiging entrepreneur at doktor.
Kiel Sotto, 16. Si Christian Daniel Sotto na ipinanganak noong August 16, 2008, ang panganay nina Oyo Sotto at Kristine Hermosa. Hindi lihim sa publiko na si Kiel ay hindi biological na anak ng mag-asawa. Naibahagi noon nina Oyo at Christine inampun nila si Kiel sa edad na 2 taong gulang bago sila magdesisyong magpakasal. Hindi man tunay na anak ay minsan hindi nakaramdam ng pagkukulang sa pagmamahal mula sa kanyang pamilya si Kiel. Ayon kina Oyo at Christine ay blessing ang pagdating nito sa kanilang buhay at hindi aksidente na binigay siya ng Diyos sa kanila. Hindi man isang dugo ang nananalaytay ay hindi maipagkakaila na habang lumalaki si Kiel ay nagiging kamukha ito nina Oyo at Christine dahil na rin sa taglay nitong kagwapuhan. Depende sa kung sino ang tumitingin, kadalasang tinatawag si Kiel na kambal ni Andrea o Mini-Mini Oyo. Sa batang edad ay lumabas na rin si Kiel sa ilang commercials. Ngayong nagbibinata na ay lalong lumalabas ang artistahin at tisoy look nito. Maliban dito ay aktibo din sa sports si Kiel. Naroon ang pagkahilig niya sa motorsports tulad ng ama. Samantala noong February 2023, nagbigay ng karangalan si Kiel sa kanyang pamilya nang pumangalawa siya sa isang jiu-jitsu competition. Allison Laude, 19. Si Allison o kilala sa tawag na China Doll ang unika iha ng socialite turned vlogger na si Small Laude at ng business tycoon na si Philip Laude. Sa edad na 19, siya ay kilala sa kanyang natatanging personal na estilo at madalas na itinuturing na inspirasyon sa moda. Bilang bahagi ng bagong henerasyon ng mga stylish na Patricians, si Allison ay napapanood sa digital feeds bilang isang trendsetter at may malakas na presensya sa mundo ng fashion. Noong May 2023, nagtapos si Allison ng senior high school sa prestihiyosong International School, Manila. Pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral ng kolehiyo sa ibang bansa matapos na matanggap sa Dream School nito sa Claremont McKenna College, isang prestigious liberal arts college sa California, USA. Ayon kay Small, na bagamat gusto niya sanang manatili sa Pilipinas ang bunsong anak upang dito na lang mag-aral, ay wala namang mapagsidlan ang kanyang kaligayahan at susuportahan ang pangarap nito. Rodrigo Santino Santiago, 17. Kung papugian ang labanan, hindi naman maaaring mawala sa listahan ang anak ng dating mag-asawang sina Raymart Santiago at Claudine Barretto na si Santino. Katunayan noong nakaraang buwan lamang ay umingay ang kanyang pangalan nang makitang muli ang presensya nito na talaga namang binatang-binata na. Sa ginanap na 20th birthday ng kanyang kapatid na si Sabina, isa ang larawan ni Santino sa talaga namang pinagpiestahan. Umani ito ng mga papuri dahil sa taglay na natural na kagwapuhan at sinasabing nagmana ito sa magandang lahi ng mga Barretto at Santiago. Dahil dyan, ilang netizen ang binansagan si Santino bilang bagong crush ng bayan at mukhang K-pop star din ang datingan nito. Dahil sa taglay na kagwapuhan, marami ang humihiling na sana ay pasukin din ni Santino ang showbiz.
Thirdy Lacson, 18. Kabilang sa umagaw atensyon na inaabangan kung papasukin din ba ang entertainment industry ay si Thirdy, ang 18-year-old unico hijo ni Jodi Santa Maria at ng dati niyang asawang si Pampi Lacson. Ngayon may binatang anak na, bakas ang pagiging proud mom ni Jodi kay Thirdy na madalas niyang binibida sa kanyang social media. Kitang-kita ang closeness ng dalawa. Katunayan ay naging magkasama sila sa isang baking class sa Center for Asian Culinary Studies. Sa kasalukuyan ay pinagtutuunan ni Thirdy ang kanyang college studies matapos sa graduate ng senior high school sa De La Salle Santiago Zobel sa Alabang, Muntinlupa City noong nakaraang taon. Sofia Asistio, 18. Si Sofia Angela Asistio ay anak ni Nadia Montenegro at Baron Geisler. Ang kanyang bunso ay inilarawan ni Nadia bilang very mature and brave girl. Sa taglay nitong natural at mistisahing ganda, hindi na nga nakapagtataka pa na pasukin din ito ang showbiz industry pagdating ng araw. Ngunit mukhang mas interesado na ngayon si Sofia sa modeling. Samantala, sa isa sa mga post ni Nadia, nagbiro siya tungkol sa matinding pagnanais si Sofia na maging Korean citizen dahil sa pagkahilig nito sa K-pop. Nitong August 13, opisyal na nag-18 si Sofia. Ipinagdiwang niya ang kanyang kaarawan in style sa isang intimate na party na may temang 1950s Old Hollywood Glam kung saan ang kanyang kagalingan sa fashion ay lubos na nailahad. Sa nasabing pagdiriwang, ipinakita din ni Sofia ang kanyang talento sa pagkanta na ikinamangha ng mga bisita. Hindi lang ang kanyang boses ang napakita ng potensyal sa pag-aartista, kundi pati na rin ang kanyang karisma at galing sa pag-perform. Komento ng ilang netizens, malaki ang posibilidad na si Sofia ay maging isang matagumpay na artista tulad ng kanyang mga magulang.